Kathryn Bernardo may pangarap din na matupad ang kanilang pangarap ni Daniel Padilla. Ano nga ba ito? Ay, naku naman, sobrang naguguluhan na ang taong bayan dahil hindi na umano nila alam kung saan na sila pupwede na maniwala. Kung sa pagmamahalan ni Andrea at Daniel o ang mga nakaraang nakakakilig na relasyon ni Daniel at Kathryn. Hay, ito na nga at patuloy na ibinahagi ni Daniel Padilla na talagang kinasusuklaman siya ng pretty girl na si Kathryn Bernardo. Pangarap sana noon ni Kathryn na mabigyang katuparan ang kanilang pangarap na pagbuo ng sariling pamilya, kapiling ni Kathryn ang gwapong aktor na si Daniel. Ngunit nabulilyaso si Kathryn at nawala ang lahat ng kanilang mga pangako. Ito ang dahilan kung bakit bigla-bigla na lang na nanlalamig ang lahat at nawawala na ang kilig na nararamdaman nila sa isa't isa. Dahil nga hindi po pwede na magkaroon ng isang kasagutan na maibahagi o maisakatuparan ang pinakapangarap ni Kathryn. Ito ay nandahil sa pag-ibig na sinayangan ni Daniel at nabaling ang puso ng aktor sa Pretty Girl na si Andrea Brillantes. Kaya wala nang pag-asa pa na magkaroon ng balik pagmamahalan sa mga puso ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Dahil isa sa pinakamatinding sakit o sama ng loob ngayon ang siyang nararamdaman ni Kathryn Bernardo dahil na wala ng pag-asa ang lahat. Nawala ang kinang sa kanilang relasyon. Mga pangakong nasayang na tila ba isang bangungot na talaga nga namang hindi mapapaniwalaan na magagawa ni Daniel ang lahat ng makapagbibigay sakit sa kalooban ng pretty girl na si Kathryn Bernardo. Siyempre, lahat ay pupwede na mangyayari na magkaroon ng kasagutan. Depende na lamang kung talagang matibay ang kanilang sumpaan. Maliban na lang kung mayroong isang pag-ibig na talaga nga namang nais na <laughs> ibahagi sa lahat. Sana'y hindi na po pwede na magkaroon ng alitan sa mga puso ni Kathryn at Daniel. Dapat umano ay magkaroon na ng kapatawaran, magkakaroon ng isang pag-ibig na talaga nga namang gustong ibahagi ang nakakakilig at kaabang-abang na relasyon noon ni Daniel at Kathryn. Sana ay mahanap na ni Kathryn Bernardo ang lalaking magpapasaya sa kanya sa habang buhay. At sana'y maging happy na rin si Daniel kung saan man siya ngayon nagmamahal. Laban!